One, two, start.
Lights, camera, action!
Boses ng Kabataan, Mata ng Bayan. D Z X P Radyo Pampubliko, six point eight four sa palapihitan ng inyong mga radyo.
James.
Mula sa bulwagang pambalitaan, himpilan at sandigan ng bayan, ito ang D Z X P Radyo Pampubliko, six point eight four sa palapihitan ng inyong mga radyo. Magandang hapon, Pilipinas. Ito po inyong lingkod, Janine Z I. Flores, maghahatid sa inyo ng bago at rumaragasang balita sa loob at labas ng ating bansa, sa ulo ng ating mga nagbabagang balita.
Balitang lokal, D S W D, pamilya ni Michelle Silverio nakatanggap ng ayuda. Balita mula sa ibayong dagat, mga Pinoy mula sa Rome, Italy, nag-alay ng dugo para sa kritikal ang lagay dahil sa COVID nineteen. Balitang pampalakasan, bumangon mula sa malalim na hukay ang, ang defending champion ng De La Salle University upang itabla ang serye kontra Ateneo de Manila University. Para sa balitang lokal, narito si Christine. Christine.
Pasok. Nakatanggap ng ayuda ang pamilya ni Michelle L. Silverio ayon sa Department of Social Welfare and Development D S W D. Ayon sa D S W D, pinaabot nitong Huwebes ang kanilang kawani sa D S W D Field Offices five Bicol Region ang ayuda sa naiwang pamilya ni Silverio at na, na sa isang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Programa four Ps at, na, at nakatanggap din mula sa mula sa Social Amelioration Programa. Christine Baron Salman nag-uulat.
Maraming salamat, Christine. Balita mula sa Ibayong Dagat, narito ang ating lingkod, Mariela N. Nobleza, idetalye mo.
Tinayang tatlumpung mga Pilipino ang boluntaryong nagbigay ng kanilang dugo bilang tulong sa mga pasyente ng COVID nineteen na kritikal ang kondisyon. Sa tulong ng Iparadamic founder na si Rogelio naisagawa ang blood donation drive. Ang Italy ay isa sa mga bansa sa buong mundo na may pinakamataas na, na bilang ng mga namatay sa COVID nineteen. Mariela N. Nobleza, nagbabalita.
Maraming salamat, Mariela. Ang ating oras ay limang minuto bago mag alas singko ng hapon.
Pagtatanggal ng mga lumang jeep at papalitan ng bago.
Para ito sa kabutihan ng lahat ng tao na gumagamit ng jeep.
Hindi na ba kayang bigyan ng panahon upang mapag-ipunan nila ang mga bagong jeep? Unawain at intindihin ang ating jeepney drivers.
Bigyan pa sila ng panahon. Say no to immediate jeepney phase out. Muling nagbabalik ang D Z X P Radio Republika sa Balitang Pampalakasan. Narito si Rhea May para sa balita.
Bumangon mula sa malalim na hukay ang defending champion ng De La Salle University upang itabla ang Ateneo de Manila University ninety-two to eighty-three sa Game two ng U A A Men's Basketball Finals sa Araneta Coliseum ngayong Miyerkules. Nalubog ang Green Archers sa twenty-one na puntos na tambak twenty-eight forty-nine, ngunit bumulusok sa ikatlong yugto kung saan limitahan nila ang Blue Eagles na walang puntos upang dalhin ang serye sa do or die, die match sa linggo. Ako po si Rhea May Palanas, nag-uulat.
At yan ang mga balitang nakalap namin sa mas malawak na pagbabantay. Ito po yung lingkod, Regine P. Bulayo. Maraming salamat at magandang hapon, bayan. Boses ng kabataan, mata ng bayan. D Z X P Radyo Publiko, six point eight four sa kalabitan sa iyong mga radyo.
Cut. Yan.